Hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Oo, harap ka na. Huy! Seryoso ka? Ayan, nabili po kami ng ulam. Ah, para mamaya ay pag-uwi namin maluto na. Tapos madiretso kami simbahan para magtanong kung ano yung requirements para sa binyag. Kasi si Kris Kris, papabinyagan na namin sa kanyang first birthday. Isasabay na po. Ano? Ano? Hmm. Ayan, pa-xerox na po ako ng birth certificate ni Kris Kris. At ipapasa natin mamaya sa simbahan. Papaxerox lang po ako. Ayan, hello po. Ah, ngayon, pupunta kami ni Kris Kris sa Divine, yung simbahan dito. Ah, kasi magpapasa kami ng birth certificate para sa binyag po ni Kris Kris. Tapos, ipapasa ko na rin po yung form. Kasi yung huling pumunta kami ay nagkuha lang kami ng form. Tapos tinanong namin yung requirements. Ngayon po, mapasa ako ng birth certificate para ma-schedule po yung araw na kukuhain namin. Mapasa na po kami ng form kasi ano na, second week na ng September, eh, October namin papabinyagan si Kris Kris kasabay po nung kanyang birthday. Tapos, ah, second week pa lang ng September magpapasa na kami kasi may dalawang seminar daw po yan. Dalawang linggong seminar kasama ang ninong tas ninang. Tig-isang ninong, tig-isang ninang. Parang representative lang po. Kaya pupunta tayo sa opisina ng Divine. Yung simbahan yun dito sa Alawi House, dito sa lugar nila Raymart. Sobrang init. Pero maaga pa po, eight thirty pa lang. Maintay na lang kami ng pagbukas. Ayan yung simbahan sa kanila. Ayan. Gilid na po pala yan. Ayan yung pinakasimbahan sa harap. Kasi yung opisina dito sa likod. Ayan. Yung may pulang gate. Doon sa una-unahan, pasok tayo dyan. Ito. Ang pangalan ng simbahan nila ay Divine.
At pagkatapos namin maghintay ng thirty minutes, ayan, nagbukas na nga po pala kasi nagdating na yung ano, yung tauhan dyan. Tapos, pinapasok na kami sa loob. Ah, tinanong kami kung ano yung, ah, kailangan namin. Tapos sabi ko, yung sa binyag, magpapasa kami ng requirements. Tapos, binigyan niya kami ng form at pinapapill upan ulit sa amin. Tapos yung dala kong form tsaka birth certificate ay kinuha na nila. At kung mapapansin nyo, ah, nagpipill up na ako dyan. Ah, si Kris Kris naman, na andyan lang sa harap ko. Ah, kontento po siya kasi binilang ko siya ng biskwit. Ayan, nagkakain siya dyan ng biskwit. Ah, marunong naman makisama kaya tahimik lang. Buti nga po at hindi nagpapakarga. Tapos ako naman, ah, nagpipill up ako ng mga basic info ng magulang. Basic info ko, tapos basic info ni Raymart. Ayan, ako na rin yung nag-fill up.
Kasi kailangan daw, sabi sa simbahan. Tapos, ah, dito na rin pala ako nagbili ng kandila kasi ah, yung staff ah, may inoffer na kandila. Tapos may ribbon na siya, six pesos ang isa. Kaya dito na rin po ako kumuha nun para hindi na ba gagawin. Kasi kapag bumili kami sa labas, ah, parehas lang ng presyo. Ang kinaibahan lang dito ay yung kandila ay may, may ribbon na tapos may papel nang nakatusok. Hindi ka na maaabala pa. At pagkatapos ko nga pong mapill upan yung form na ibinigay sa akin, ah, nag-intay pa kami ng mga fifteen minutes kasi may tao pa sa loob. Tapos, ah, pagpa-, pagtawag sa amin, ah, nagtanong, pinasa ko na yung papel, tapos nagtanong ako ng ilang information kung kailangan pa ba ng magbili ng puting tela para sa ulo or yung damit na sinusuot. Tapos, kung magkano yung babayaran sa simbahan. Ah, buti nga po at mura lang. Ah, five hundred pesos lang po yung binayaran namin sa simbahan plus yung kandila kasi hindi po yun libre, may bayad din po yun. Ah, dito na rin po ako nun kumuha sa simbahan. Tapos yung namang sombrero ay yung parang panyong puti na ilalagay sa bata or damit. Pipili lang daw po kami doon ng isa kung ano yung gusto namin. Tapos, ah, magulang na yung bibili nun. Ah, dati, sagot daw ng simbahan kaso medyo may kamahalan kaya ang ginawa daw ay parang sagot na ng magpapabinyag yung ganong items. Kaya kami, ah, siguro bibilan na lang namin si Chris Chris ng panyo para sa ulo. At maya-maya nga po, at tinawag na kami dyan at pinapasok na kami sa loob. Kinuha na yung form. Tapos, diniscuss na sa akin yung ah, kailan yung schedule ng seminar, tapos kung ano yung kailangan, at saka kung ano yung mga dapat dalhin ng magulang. Ayan, maririnig niyo po yung kasi nag, naka-video ako pero konti lang kasi bawal mag-video eh. Ayan, tapos ko na siyang fill upan. Makikita niyo. Tapos inayos ko lang yung birth certificate na pinaxerox ko. Kasi para pagpasok sa loob ay maayos tingnan.
Ano po yun?
October five.
Kasama po ang ninong-ninang, tig-isa lang.
Kung ilan po ang ninong at ninang niyo. Pero pwede din naman kung tig-isa lang yung available.
Sige po.
October, ay September twenty-seven, saka October five. Ano po, alas nuwebe, dapat nasa simbahan na po kayo kasi ma-attend pa kayo ng misa.
September twenty-seven po.
Mhm. Saka October five. Pareho po yung Sunday. Sep- ay, twenty-seven, sorry.
twenty-eight.
twenty-eight. September twenty-eight, saka October five.
Ah, sige po.
Kasi eleven po ang ano ay, two Sundays before ng binyag. Ano?
Ano po yung payment niyan ngayon na din po?
Hindi po. Ang bayad niyo po ay sa October five, pagkatapos ng pangalawang seminar.
Ah, sige po, ng seminar.
Ano po?
Ah, sige po.
Diyan lang po sa simbahan ang seminar.
Alas nuwebe po, ano?
Opo. Yun lang naman po.
Okay na po yan.
Opo.
Sige po, salamat po.
Thank you. Opo.
Ayun guys, kakatapos ko lang po magpasa ng form at nakausap ko na nga po yung staff at ang napagkasunduan po namin ay October eleven na lang po yung binyag ni Kris Kris kasi ah, October twelve may naka-avail na daw po, may nagpa special reservation na daw po. Ah, October twelve sana yung binyag para isahang gastos po baga kasi October twelve, ah, birthday ni Kris Kris, isang taon na siya. Tapos sabi namin October twelve para isang gastusan na lang. Kasi madaming gastusan ngayon at manganganak din po baga ako. Kaso lang, hindi available yung twelve. Kaya no choice kami, October eleven po yung schedule na pi-, pinataka ng binyag ni Kris Kris. Kaya ayun, pumayag na lang din po ako na October eleven kasi no choice naman po kami. Ah, siguro pag-iisay na lang din namin, celebrate na namin yung birthday para hindi na gumastos kinaumagahan. Ayan. Tapos ang seminar namin ay next week, next next week kasama yung ninong-ninang. Bago hinihingal ako. Ah, gaganapin din po pala yung ano, yung binyag ni Kris Kris sa bahay na lang nila Raymar para hindi na masyadong magastos. Ayan, magluluto lang kami ng kanin, ulam kasi tanghalian po eleven yung binyag. Tapos ayun, yung birthday, pag-iisay na namin. Tapos kukuha kami ng mga ninong-ninang. Siguro ilan lang para tipid po baga. Kasi maraming ang gastusan <laughs> ngayon padating. Ayan. Ah, naglakad lang po ako kasi malapit lang naman dito. Labasan lang nila. Ah, magluluto lang kami ng ano, ng ilang putahe. Tapos sa birthday, ah, spaghetti, pwede na yun. Basta kahit ano na, kung ano na <laughs> yung mai-present. At least po baga mabinyagan si Kris Kris kasi isang taon na po siya. Ayan. Tapos next year, yung second baby ko naman. Naglalakad-lakad lang po. Ayan, nakabili na kami dito kami sa bahay. Nakabili na rin kami ng ulam. Makain na si Kish Kish. Ano? Makain ka na? Baba na. Wait lang. <clears throat> Apo, oh, puri, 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 puri. Ay, nagkapong pagbaba yan.
Nagbili na lang po kami ng ulam sa labas para hindi na kami magluto. Kasi anong oras na. O, dali. Ay, pwede ko talaga magpapa si Chisho. Ay, galing. Ay, galing magpapa. Hop, hop. <laughs> Nagutom ikaw? Ha? Papa, isa pa. Isa pa. Ako, lain ko. Ito, nag-uugalig talaga. After mas pa daw po ang seminar. Tulog.